Ah, sino ang may kaso sa inyo?
Wala ko! Wala ko!
Ah?
Uy, dito ka lang!
Bakit nandiyan kayo? Anong kasalanan mo?
Wala!
Ikaw?
Wala!
Ikaw?
Wala!
Ikaw?
Wala ko!
Ikaw?
Wala ko! Wala ko!
At ikaw?
Wala! Wala ko! Ikaw!
Bakit kayo pinatayo dyan? Anong kasalanan?
Ikaw!
Ah, anong kasalanan nyo?
Ikaw! Ikaw!
Dahil lumangoy kayo dyan.
Ay, Amira, no!
Anong kaso mo? Dahil sa lumangoy kayo, may kaso kayo.
Wala kaming kaso!
Ha? Hindi pa ba ready? Baka ready na. Pwede na ba? Oh, ready na daw. Go! Ready na. And one, two, three, go! Go na! Oh, go! Lalamigin kayo eh.
Tita!
Go na, go na, go na.
Tita!
Lalamigin kayo eh. Lalamigin niyo mga yan. Sige na. Sige na nga. Pasok na. Oh, ang nagwagi si Aisin. Oh, lusob na. Lusob na lang kayo. Sige. Ikaw. Hindi ka lusob? Akis ko. Ay, ang ganda talaga. Sige, langoy na ikaw. Langoy na ikaw, langoy na. Ayun, nag-iyak tuloy. Ah, sige, ah, langoy na, langoy na. Ayan, naglalangoy na mga bakets. Happy, happy sila. Tit, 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 tit. Happy, happy. Asa si Mela? Ayan, oh. Oh, galing daw langoy. Patingin ng langoy mo. Patingin, patingin. Tingin ko langoy mo. Langoy. Langoy ka, langoy. Langoy ka, langoy. Go. Ayan, oh. Oo. Okay, let's go, guys. Ayan. So, yeah, let's go. Do it, do it, do it. Oh. Yung siya pa hanapin, baby, oh. Alright. Ayan, oh. Si Bulldog, si Ayan. Ang mayor, ah. Ayan. Ayan, oh, ang logo. Siyempre, my birthday.
Nana! Nana! Keka! Kele kele! <laughs> Ah! <laughs> Naliligo na. Happy, happy mga bata. Grabe. Enjoy na enjoy. Ayan, oh. Enjoy na enjoy. Oh, Mila! Mila! Sayaw na, ligo na. Oh, sige, sige na, sige. Ang galing, oh. Ang galing, oh. <laughs> Alright.